So yan mga kasoya, so uh, may kabagong sa pain na zero. Ad na rin na ninyo. Adam pa na food coloring.
Food coloring.
Posible din mga ko. Apang butan.
Salam salam, what's up mga kasoya? Sa puntong ito ay malapit na matapos ang ginawa naming pain para makahuli kami ng malalaking isda dito sa ilog ng Bagua.
Okay, so salam salamin, what's up mga kasoya. So sama ni kami sa episode na ito na kung saan kami ulit ay mangangawil dito sa ilog ng Bagua mga kasoya. Ito yung tinatawag na Bamboo Bridge. Uh, malapit kami dito sa Bamboo Bridge. So yun mga kasoya, so kasama ko si Mister Fox. Yan. And then si Wingman, Julius, Acero,
Hello guys,
and then Ringo.
mga kasoya.
So yun mga kasoya, so wala yung iba, si Likits at saka si Zaido. So yun mga kasoya, so abangan natin. Sana may mahuli kaming uh, malaking isda. Inshallah sa araw na ito mga kasoya. God bless.
At ayan na nga mga kasoya, so start na kami dito mga well dahil tapos ng pain namin at nandyan na po yung mga kawil namin sa tubig mga kasoya. So maghantay-antay na lang kami kung sinong mauna makahuli ng malaking isda mga kasoya. Pero kung mapapansin natin ay may kumagat na isda dito sa kawil ni Weng mga kasoya. So abangan natin mga kasoya kung anong klaseng isda itong kumagat sa pain ni Weng mga kasoya. At sana mahuli mga kasoya para makita natin kung anong klaseng isda ito mga kasoya. At ayan na nga mga kasoya, so kumagat na nga itong uh, isda mga kasoya dito sa kawil ni Weng. At kung mapapansin natin ay parang gusto niya itakas itong kawil ni Weng mga kasoya. So panoorin natin at abangan natin kung anong klaseng isda ito mga kasoya. Pero ito pala ang kumagat at nagpahuli sa kawil ni Weng mga kasoya. Isang parang malaking ahas mga kasoya ang nagpahuli sa kawil ni Weng. So pag-i-comment kung anong tawag nito sa inyo at kung pwede ba itong kainin mga kasoya. Nakakatakot mga kasoya dahil parang uh, ahas ang itsura nito. Hindi siya malabanos, kasili or salan mga kasoya. So anong tawag nito sa inyo at paki-comment na lang po mga kasoya.
Alright, so
Di paborito ni Manim daw.
<laughs> paborito mo niya win.
Kalas na ito na.
Yung salan yan?
Salan, salan.
Ah, banos mo.
Kena. Woi. Salan
Woi, kamarabak. <coughs> Paborito.
Hindi ko ginapa, mangila sa paso.
Paborito ni Awi ya.
Salan gani.
Kasili.
Ah, kasili. Ah, pada sing kasili. Ano pada sing?
Ini benar kan dulu.
Di na pada sini ke mababa.
Jadi. Tayo ka. Ramatay.
Di kasi ba ito?
Hekan nasu samba.
Ini pa niya bay. Pili na sa saki wana.
Nice one mga kasoya. Ini apa sekali na?
Iya. Wana sudah. Ya paso.
Yung ansan.
Ini lu tago.
Lu kan mana pikiran.
Aku ada dragon sih.
Kapti ka man
So yan mga kasoya, so paki-comment kung anong tawag dito na klaseng isda or ahas.
Indong niya.
Kaya ko sika?
<laughs> Yan niya ba tawag siya mga kasoya?
Indong. Di bukan ni mani ko na. Uh, basta udah.
Yan, nakawil namin. <coughs> Kawil ni Weng. Yan o.
<laughs> Nakakuha tanong.
Nice one mga kasoya, niya ba?
Parad parad mga ko kana sudah.
Yan man, palikpik yun.
Aja man. Yang sa tangan. Baguni na.
So yun mga kasoya, so hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin. <laughs> Nagtatalunan kung anong klaseng kwento.
Kuan ito, indong.
May nilai ba ka?
Ini ba pangalan mga kasoya? Ipikir lang sa sa pagawa kan.
Nilai ba man may? Ayo.
Oh, nakasada Natay.
Nga na so para aso na mo.
Putuki ko.
Maputok man.
Kanya ba mga kasoya, inya ba nga rin?
Ini may kakasih lima na makuha lagi di padasin.
Nama manan padasin? Malu.
Hindi namin katawan sa mga kasoya, yung basi niya ba na ako namin.
Sepak kami ni.
Di ka akan makatakas masusa na.
Kenan tu kay na sa dangan. Nano, nano.
Ayun mga kasoya, so hanggang ngayon nangawil pa rin kami. At uh, isa pang nahuli namin mga kasoya, so yan. Hindi namin alam kung kung ano yan. Ito, uh, kasili o kasila. Kung initawag siya ba. <laughs> Yan mga kasoya, so hindi namin nakuha na ng video.
Tilapia, presko.
<laughs> Giant tilapia.
Tilapia.
Iyo ba?
Oo.
Yan, giant tilapia mga kasoya.
May kasama pala.
Ito pakalaki. <laughs> Yan mga kasoya. Nice one.
Okay, okay.
Tuka siya.
Okay, di ba kami tunyo? Kata mo naman.
Oh, nice one, nice one, nice one.
May ba, minapuro pa yan.
Yan.
Na minapuro.
Yan mga kasoya. Buhay na si Tam lang yawi. <laughs> Yan. Tilapia mga kasoya.
Nasugat, nasugat di ba?
Giant tilapia.
So ayan na nga mga kasoya, so sa puntong ito ay dalawa lang yung nahuli namin, itong uh, parang ahas na malaki at isang malaking tilapia mga kasoya. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa dati at bagong followers po namin. At sana sa lahat ng makapanood ng video na to ay pakishare at follow na lang po mga kasoya. Dahil malaking tulong na po yun sa amin mga kasoya. At abangan sa part two ang next episode namin kung ano ang ginawa namin sa nahuli naming malaking parang ahas mga kasoya. Kami ay Ngiranong Vlog na nagmula sa Bagua dos, Cotabato City, Team Soya.